Hala! Yan na ba yung mga nawawalang sabungero? Nahanap na raw yung mga sako ng buto nila? Kung napaniwala ka rito, naku po! Fake yan! Sa opisyal na video ng Philippine Coast Guard, orange ang uniform ng mga PCG diver. Di tulad ng mga diver sa fake video na blue ang suot. Red flag yan. Maraming detalye sa viral video ang hindi tugma sa aktwal na kondisyon sa Taal Lake. Sa pagsusuri ni Associate Professor Ligaya Lacsina, isang diver at marine archaeologist, peke ang naturang video. Maaaring ito ay staged o gawa ng AI. Ayon sa kanya, hanggang sa lalim na 50 to 60 meters lang pwede gamitin ang mga gamit ng diver sa fake video. Kaya't delikado ito sa lalim ng Taal Lake na umaabot ng 172 meters. Dapat ay naririnig din daw ang paghinga ng kumuha ng video.
Isa pa, masyadong malinaw ang tubig sa video. Batay sa karanasan ni Lacsina sa pagsisid sa lawa ng Taal at Sampaloc, madilim at malabo na dapat ang tubig, kahit isang metro pa lang ang lalim dahil sa dami ng nakalutang na mga sediment. Malayo ito sa orihinal na footage ng PCG kung saan mababa ang visibility sa lugar. Sa kondisyong iyon, imposible na raw makita ang mga sako sa likod. Masyado ring malinis ang mga sako, sabi ni Lacsina. Kung matagal na itong nakalubog sa lawa, dapat ay balot na ito ng dumi na kakalat kapag sinubukan itong galawin. Nagkaroon lamang ng mga sediment noong nabuksan na ang mga sako at mabilis pa itong kumalat at lumutang pataas. Kung totoo ang video na ito, dapat ay bumagsak pababa ang dumi o kaya tinatangay pahalang ng agos ng tubig.
Bukod pa rito, mabilis masyadong nabuksan ang sako kahit hindi pa ito ginamitan ng kutsilyo ng diver. Kung dati na itong punit, dapat ay mayroon ng himulmol o sira sa tela ng sako. Sa pagsusuri ng Deepfakes Analysis Unit, isang grupo sa India na nagsusuri ng mga AI-manipulated at fabricated na mga content, dalawa sa tatlong AI detection tools ang nagsabing totoo at walang anomalya ang video. Tanging ang Was It AI lamang ang nakadetect ng posibleng bakas ng AI. Sabi nila, maaaring nakaapekto rito ang kaiklian ng clip na 8 segundo lamang at ang paglalagay ng teksto at emojis na posibleng sinadya upang malito ang mga AI detector.
Di ka sure kung AI o peke yan? Nandito si Vera the Truth Bot sa Messenger para tulungan ka.